Kinumpirma naman ng labor leader at Workers and Peasants Party President Attorney Sonny Matula na hindi ininominate ang kanilang partido bilang Senate bet o senatoriable itong si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy. Ito'y matapos maghain ng kandidatura sa pagkasenador ng religious leader kung saan binanggit nito na tatakbo siya sa ilalim ng WPP. Ayon kay Attorney Matula, oh, eto ha, wala siyang pinirmahang Certificate of Nomination and Acceptance para sa nasabing pastor at hindi niya rin alam kung sino ang pumirma dito. Giit ng abogado, hindi nila miyembro ang televangelist at o televangelist at hindi rin sila mag-e-endorso ng individual na nahaharap sa mga mabibigat na kaso, kabilang ang trafficking, money laundering at sexual abuse. Samantala, inihayag ng kinatawan at abogado nitong si Pastor Quiboloy na si Attorney Tolentino na siya ang pumirma sa kona ng KOJC founder dahil anya siya ang lehitimong pangulo ng WPP.